Ano po yung drugs na ginamit mo, Father?
Shabu po.
Ang mga taong humusga, labing-walo senador, ang mga Judas na mukhang alagad, ngunit ang kanilang mga kilos ay balasubas. Sila ang mga Pilato na may kapangyarihan.
So, matanong ko lang si Father, when you said that you used drugs for fifteen years, ano po yung drugs na ginamit mo, Father?
Mister Chair. Shabu po, at bago pa mag-shabu, ang mga gamot.
Pare ka na noon?
Siyempre, hindi pa ho.
Hindi ka pa pare.
Natural po.
So, fifteen years. How old ka nag-start gumamit na shabu?
Ma
Father, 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 ako sagutin niyo. Ako sagutin niya.
Ay, Mister Chair, uh, simula po ako ng sixteen.
sixteen.
Opo.
sixteen plus fifteen, that's thirty-one. Kailan ka naging pare?
twenty oh six.
twenty oh six. How old were you? How old were you? twenty oh six.
thirty-one ho.
thirty-one. So meaning, nasa loob ka pa ng uh, seminaryo, nag- gumagamit ka ng shabu.
Meron po akong tinatawag na relapse, Mister Chair.
Relapse. That's good. I congratulate you for, uh, for, uh, reforming your life and being a good example.
Salamat po.
I congratulate you. You're a good example to this community.